Hi guys! We're back again! And hulaan nyo kung nasan kami. We are here in Palo Municipal Building.
Hi guys. So, welcome to Palo Municipal Building.
Or nasa Palo Plaza kami, guys.
Ah, imo naman ni voice over.
Yes, sinulit na talaga namin ang aming pagpunta ng Tacloban. Kasi nga, para hindi naman kami lugi sa gasolina. Malayo pa nga lang kami sa plaza ay talagang makikita mo na talaga ang kanilang kumikinang-kinang na mga Christmas decors. So pagpasok mo pala sa kanilang plaza dito sa may entrance guys, ay meron kang makikita na Tunnel of Lights. O, diba? Ang ganda. At first time nga ito naming mag-asawa na makapunta dito talaga makapasyal dahil dati nakikita lang namin to sa Facebook. Kaya nang makarating nga kami dito ay talagang napawaw kami sa sobrang ganda. Parang ka-level niya ang Christmas Village sa Baguio. Char! Yes, no sugar coating talaga. So ito yung asawa ko, siya yung nagvi-video dito. So meron pala din tong area guys kung saan pwede kayong kumain. Kunyari nagutom ka habang namamasyal, so meron sila dito. Diba ang organized, no? Tapos ito pala yung kanilang schedule of activities para informed ang mga tao sa mga kaganapan or magaganap dito mismo sa plaza. And by the way guys, ang bridge na ito pala ay papunta sa Guinhangdan Hill. Hindi ako sure kung maganda to pag-araw dahil gabi nga kami nakapunta dito. Pero ang pinaka-highlight talaga sa gabing ito ay ang kanilang giant Christmas tree. Ang ganda talaga guys, grabe, promise. Ang pagkakadisenyo, grabe ang galing. Talagang masasabi mong pinag-isipan at pinaghandaan. Kaya naman makikita nyo, maraming mga nagpipicture malapit dyan. At syempre kami, nahirapan kaming makakuha ng ano, ng solo spot dyan dahil maraming tao, diba? Marami kang mga photo bomber. Char. Pero wait, there's more dahil marami din ditong mga booth na may iba't ibang Christmas designs. Promise, mabubusog talaga ang mga mata nyo sa mga makikita nyo dito at napakasulit and worth it talaga ng time and money na magagastos nyo papunta dito. Parang sa isip ko, ang bawat booth na ito ay may kanya-kanyang theme. Merong White Christmas, o diba andyan sina Olaf, tapos ma- parang snow siya. Tsaka meron ding, ano ba to, Pasko sa Nayon. Basta ang ganda. Merong parts dyan na pwede kang magpicture. Meron ding hindi. Meron ding Winter Wonderland. O, diba? Ang ganda. Parang talagang sa Baguio. This is highly recommended talaga para sa may mga anak na mga bata pa. So, dalhin nyo sila dito. Mag-i-enjoy talaga sila. So, by the way, nakaka-amaze din tong municipal building nila kasi yung kanilang seal parang may pagganito, diba? Hindi ko alam kung anong tawag dyan. And with that, I would like to commend all the government officials of Palo talaga. Grabe, ang galing talaga and ang ganda talaga ng inyong concept ng Pasko ninyo dito. Masasabi ko talaga na no need nang mag-travel sa iba pang malalayong lugar para lang ma-experience ang ganito kasi meron na pala tayo dito. And that's it for this video, and sana bisitahin nyo ang Palo para ma-experience nyo din to. Bye!